Kahulugan ng bato sa panaginip. Ang interpretasyon ng panaginip ng mga bato ay maaaring mag-iba depende sa sitwasyon at kondisyon ng buhay ng isang tao. Minsan ang mga panaginip tungkol sa mga bato ay maaaring sumagisag sa mga hamon na iyong kinakaharap sa pagkamit ng tagumpay. Ang malalaking bato ay maaaring magpakita ng malalaking paghihirap sa buhay. Gayunpaman, kung minsan ang mga panaginip tungkol sa mga bato ay maaaring magsabi ng lakas at katatagan ng isang tao sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa isang espiritual na konteksto, ang mga panaginip tungkol sa mga bato ay maaari din magpahiwatig ng espiritual na proteksyon o suporta. Ang mga bato ay nagdadala ng tanda ng espiritual na pagkakaisa at balanse ng buhay na iyong ginagalawan. Ito ang tamang panahon para pag-isipan ang iyong buhay at humanap ng balanse sa pagitan ng pisikal, emosyonal at espiritual na mga pangangailangan. Ang mga panaginip tungkol sa mga bato ay maaaring minsan ay isang babala ng mga panganib o hamon na darating sa iyong buhay. Ito ay isang magandang panahon upang maging maingat at gumamit ng espiritual na karunungan sa pagharap sa mahihirap na sitwasyon. Panaginip tungkol sa mga batong nahuhulog mula sa bundok. Kung nakakita ka ng mga bato na bumabagsak mula sa isang bundok o burol, ang panaginip na ito ay nagdudulot ng isang mahalagang palatandaan. Ang mga batong nahuhulog mula sa bangin ay kumakatawan sa malaking problemang darating sa iyong buhay. Kung nakakita ka ng isang malaking bato na bumabagsak mula sa isang bundok sa isang panaginip, maaari itong magpahiwatig ng mga makabuluhang hadlang na iyong haharapin sa hinaharap. Ang mga hadlang na ito ay maaaring mga problema sa pananalapi, mga personal na relasyon o mga paghihirap na nakakatugon sa mga inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapulot ng mga bato. Ang panaginip na ito ay nangangahulugang yaman sa hinaharap kung mamumulot ka ng mga bato sa lupa. Ang pagpulot ng mga bato sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa swerte o mga oportunidad na iyong makakaharap. Ang mga bato ay maaaring may mataas na halaga sa kasaysayan. Ang pagkolekta ng maraming bato sa isang panaginip ay maaaring isang senyales na makakakuha ka ng masaganang swerte.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bato na nabasag sa mga piraso. Ang panaginip ng mga durog na bato ay kumakatawan sa pagkasira o matinding pagbabago sa iyong buhay. Ang mga durog na bato sa panaginip na ito ay sumisimbolo din ng kabiguan sa iyong mga pagsisikap. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na pinapalaya mo ang iyong sarili mula sa mga pasanin o problema sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa ibabaw ng mga bato. Kapag nagmamaneho ka sa isang kalsadang puno ng mga bato, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang paglalakbay sa buhay na puno ng mga hadlang. Ang paglipat sa mga bato ay sumisimbolo sa iyong mga pakikibaka o hamon sa pagkamit ng iyong mga layunin sa buhay. Ang mga batong nakikita mo sa panaginip ay maaaring kumatawan sa mga hadlang na kailangan mong harapin upang makamit ang tagumpay. Ang pagmamaneho sa mga bato ay maaari din sumagisag sa iyong lakas at tiyaga sa pagharap sa bawat balakid. Kung magaling ka sa mga batong ito, maaari itong maging senyales na malalampasan mo ang bawat balakid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbasag ng mga bato. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbasag ng mga bato, ito ay isang simbolo ng iyong kakayahan na malampasan ang mga problema sa iyong buhay. Ito ay tanda na mayroon kang lakas at katatagan upang malampasan ang lahat ng uri ng kahirapan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa iyong malikhaing kakayahan upang malutas ang mga problema sa makabagong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lansangan na puno ng mga bato. Kung nakikita mo ang mga lansangan na puno ng mga bato, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagbabago o paglipat sa iyong buhay. Ang Rocks Road ay kumakatawan sa isang masalimuot o puno ng mga hadlang sa paglalakbay sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa mahihirap na panahon o puno ng mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking bato. Kung nanaginip ka tungkol sa malalaking bato, sumisimbolo ito ng lakas at katatagan. Ito ay isang senyales na ikaw ay may malaking potensyal at kaya mong malampasan ang mga hamon. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumagisag sa hinaharap na katatagan at seguridad. Kung makakita ka ng malaking bato, ito ay senyales na ang kinabukasan ay magdadala ng swerte at tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ukit ng mga bato. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglililok ng mga bato, ito ay nagdadala ng kahulugan na ikaw ay nagbabago o humuhubog sa iyong sariling buhay. Ang pagpapait ng mga bato sa panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pagkamalikhain at kakayahang baguhin ang mga kasalukuyang sitwasyon o kondisyon. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag na ikaw ay nagpapaunlad sa iyong sarili o nakatuklas ng mga bagong talento. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtapon ng bato. Kung nanaginip kang magtapon ng bato, maaari itong magpahiwatig ng iyong pangangailangan na malampasan ang mga emosyon na pasanin o problema na iyong pinagdadaanan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang iwanan ang negatibo sa iyong buhay at gumawa ng mga hakbang upang alisin ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatapak sa bato. Ang panaginip na makatapak sa bato ay maaari magkaroon ng dobleng kahulugan. Sa isang banda, ito ay maaaring sumisimbolo sa mga pag-urong o paghihirap na maaari mong harapin sa iyong paglalakbay sa buhay. Maaaring makaramdam ka ng pagkabalisa sa mga bagay sa paligid mo at mahihirapan kang sumulong. Gayunpaman, sa kabilang banda, ang interpretasyong ito ng panaginip ay maaari din mangahulugan na nalalampasan mo ang mga hadlang at humaharap sa mga problema ng may katapangan. Maaaring sumusulong ka sa iyong buhay at nakakamit ang mga layunin na iyong itinakda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangolekta ng mga bato. Kung ikaw ay nangongolekta ng mga bato sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay naghahanap ng katotohanan o kahulugan sa buhay. Maaaring mapilit kang mas maunawaan ang iyong sarili at ang mundo sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan na inihahanda mo ang iyong sarili para sa isang magandang kinabukasan. Maaaring nakakalap ka ng mga kaalaman at karanasan na makakatulong sa iyong paglalakbay sa buhay.